Ang koalisyon ng progresibong mga manggagawa at mamamayan magsasagawa ngayon ng pangangalampag upang iparating sa gobyernong ito na tayo pong mga manggagawa, tayong maralita, ang tunay na nakakaramdam, tunay nakakaalam sa kung ano ang nararapat para sa atin.
Yung kinikita niya po sa isang araw ay 404. Hindi po sapat sa amin yung kinikita niya kasi po marami pa po kaming gastusin yung ano po, bumibili kami ng gatas, grocery, tapos nagbabayad ng ilaw, tubig, eh tumataas na po ngayon. Sa isang linggo po, yung namamasahe siya, 500 po ang pamasahe niya sa isang linggo. Eh, ang sahod niya lang po, eh, pag hindi po siya nag-OT, mababa lang. Para sa akin po, hindi po talaga sapat yung sinasahod niya po.
Pag tumaas ang langis, malaking inflasyon ang nangyayari. Nagkakaroon ng pagtaas ng presyo ng mga bilihin, pagtaas ng mga bigas, pagkain, at saka pangkabuhayan namin ay nakakaapekto talaga. Sa pagtaas din ng sweldo, kailangan na kailangan namin yon, lalo na lumalaki na ang aming pamilya.
Sino naman po ang hindi aaray sa matindi pong kalagayan ng ating mga buhay? Ito po ang nangyayari habang ang gobyerno natin, ang gobyerno sa ilalim ni Noynoy Aquino, kung tratuhin tayong mga mamamayan, parang mga pulubi lang na binibigyan ng limos.
Siyempre, mga sumusuporta kami na tumaas ang sweldo ng mga kawani. Pribado man o gobyerno, kulang na talaga yung pera na sinusweldo ng ating mga kawani dito sa Pilipinas.
Sino sa inyo ang nakaranas na o ngayon ay iniisip kung paano babayaran ang mga gastusin o pambayad sa kuryente at tubig? Siguro yung mga nakikinig din sa atin, ganun din. Sino sa inyo ang maraming ginastos dahil sa may pinapaaral ng mga anak o kamag-anak at na problema talaga ng husto dahil to? Sino?
Ano ang naging solusyon natin? 5, 6, yan ang solusyon. At ang nagsasalita po, mga kasama, mga kababayan, ay mga kawani ng gobyerno. Yan po sinasabi namin, maski kami, baon na baon sa utang, sino sa inyo walang utang ngayon? Yan po ang kalagayan ng mga empleyado ng gobyerno. Kaya kung nakikita nyo kami ngayon, nagpapahayag dito, yan din po, katulad ng nangyayari sa inyo, ay nangyayari din sa amin.
Tayo po ay naghihingit-ngit. Tayo po ay galit na galit na. Ngunit kailangan ipakita natin na tayo ay nagkakaisa at handang kumilos. Kailangan lalo pa natin palakihin ang ating bilang sa darating na araw ng manggagawa. Sa Mayo 1, sa Labor Day, tayo po ay kikilos at magmamarcha. Magsisimula po tayo sa Liwasang Bonifacio, magkakaroon ng maikling programa at pagkatapos po ay magmamarcha tayo patungo Mendiola para kalampagin ang Malacanang. Gisingin natin ito sa kanyang pagtutulog-tulugan para ipakita na kumakalam na ang sikmura ng kawani sa pamahalaan.